Sige, gamitin niyo si Trillanes at pagdating ng araw, kayo rin ang tataksilin yan.
Sagad na nga ba ang kasamaan ni Tambaloslos at namumuno sa administrasyong ito? Dahil si General Caramat ay kinausap umano nila para sirain po ang napakagandang ligasiya ni P R R D at sabihin umano na si P R R D ang may kasalanan, may utos sa lahat na nangyaring E J K umano noong nakaraang administrasyon. At pinangakuan pa umano itong si General Caramat na maging P N P chief kapag gagawin ito. Ngunit nakakabilib po ang pagiging totoo at loyal na tao po, tapat sa serbisyo ni General Caramat. Hindi niya ito tinanggap, tinanggihan niya ito kahit pa sa mga magagandang offer po na ibinigay sa kanya. Ngunit imbes na tumaas ang kanyang rangko dahil nanindigan po sa, nanindigan siya sa kanyang trabaho, abay tinanggal pa ito bilang direktor ng C I D G. Kaya ayon kay Senator Bato, alam na rin ito ng taong bayan at magugulat sila na yung taong bayan ay kusang lalabas at magsasalita na dahil sa ginagawa ngayon ng administrasyong ito. Kahit alaman po ni uh, Senator Bato ang mga nangyayari ngayon bilang dating P N P chief at nalalaman niya nga po pati ang P N P chief ngayon ay mukhang nababayaran na rin, mukhang nauutusan para sirain po itong si P R R D, Congressman Pulong, particularly po itong si Vice President Sara, na matandaan po natin mga kababayan na tinanggalan din po ng kanyang security.
Sino bang lukuhin nila? Sino bang lukuhin nila? Binabaligtad lang usapan. In due time, in due time, hintayin ninyo. Hintayin lang ninyo, lalabas at lalabas na yung tao na hindi na makapagtiis. Sukang-suka na sa ginagawa nila na ginagamit nila ang uh, kapulisan sa kanilang sariling uh, interest. Tingnan nyo, in due time, ah, nag, nagpalabas sila ng uh, statement na na indeed, kinausap daw si Caramat.
Hmm.
O, silang dalawa uh, nag, nagsabi, no? Si General De Leon at si uh, Zaldy Co. Nagsabi na nandun na kinausap si Caramat at binaligtad pa nilang usapan.
Mm.
Ah, binaligtad na si Caramat daw nag-usap na gusto maging chief P N P, tulungan daw. Ah, kahit sinong opisyal, kahit sinong opisyal, walang walang opisyal na makapag uh, gawa ng ganong ka, katapang, no? Napapunta ka, oh sir, meron akong tis, tisti, meron akong mga information na uh, aking uh, ibigay sa inyo laban kay President Duterte, basta gawin niyo akong chief P N P. Ang kapal mo naman. Ang kapal mo naman na opisyal, wag ganun ka, nakakahiya ka. So, binaligtad nila ang istorya. Actually, si Caramat ang unang tinawagan nila na kinunik ni si General uh, General uh, uh, De Leon ang tumawag sa kanya, nag-text na Gusto siya makipag-usap at yun nga ang dahilan, gusto makipag-usap. Gagawin ka namin Chief P N P basta mag-testify ka laban kay Duterte. So gano'n ang takbo ng usapan. At si Caramat, alam niya ang ginawa niya, alam niya nga uh, wala siyang uh, dapat ma-testify at laban kay Duterte. Alam niya ang ginagawa niya. He, he held his ground. Hindi siya pumayag. Hindi siya pumayag. And after that, no, after nung uh, hindi siya pumayag, anong ginawa sa kanya? Tinanggal siya as director ng C I D G.
Grabe ang kanilang ginawa, ano mga kababayan po natin. Dahil hindi pumayag sa kanilang kagustuhan, hindi pumayag na babayaran, mauto at siraan po itong si P R R D, tinanggal nila. Ibang klase. Kaya po sa mga kababayan po natin, ano, yung mga men in uniform na yung aktibo ngayon sa sundalo at kapulisan, ito po nagpapatunay na talagang kayo po na mga matitinong sundalo at pulis ay gusto nilang gamitin, parang gusto nilang gawin na private army nila, mga kababayan, para lang sirain po itong mga Duterte. Gusto nilang i-delete yung napakagandang legasiya. Pero hindi eh, hindi kayanin nila. Nasa puso po ng mga Pilipino kung anong klaseng presidente po itong si P R R D. Na hindi po matapatan kahit yung kanyang ama na si Marcos Senior. Hindi kayang tapatan ah, yung ginawa ni P R R D sa anim na taon. Si Marcos Junior hindi niya kayang kapat-, tapatan. Dahil unang-una, si P R R D lang ang presidente po na talagang maka-Pilipino. Ang presidente na talagang may puso, may tapang, at may talino. <laughs> Yun, lahat nandun eh. Nandun na kay P R R D. Actually ngayon, sa totoo lang mga kababayan, pwedeng manahimik si P R R D pero nakita niya, di ba? Nawala na po check and balance. Lahat sila ngayon ay parang nagkakaisa na para sa tinatawag nating, uh, corruption type of government. Ano na eh, sila-sila na ngayon. Kita mo ngayon ha, sila ngayon ay nag-collab dahil sila ay naambunan, nakikinabang. Sila yumayaman. Pero ang ordinaryong Pilipino lalong naghihirap. Yung pang-aayuda, may umaasenso ba ng mga Pilipino sa pamimigay nila ng ayuda? Wala ba na solusyon? Pero kung ginagamit sana nila sa magandang, uh, proyekto, yung pinamimigay nila ng ayuda, baka mas marami pa silang matutulungan at maangat ang buhay. Pero ang kanilang ginagawa ngayon na ay focus, uh, sa pamumulitika at binabayaran po yung mga mahihirap. Itong ginagawa nilang pinapabaliktad nila ang kapulisan para sirain si P R R D. Itong ginagawa nila na ginagamit nila ang House of Representatives para ay uh, political witch hunt itong si P R R D, Vice President Sara, Congressman Pulong, at lahat po ng mga taong gusto magsalita sa kanila. Yan po yung kanilang ginagawa ngayon. Pero palagay nyo po ba tatagal ito mga kababayan? Palagay nyo ba yung mga Pilipino papayag na lang sa ganito? Di ba? Yung mga Pilipino, iba yung tapang. Kaya ako naniniwala ako na totoo po itong sinasabi ni Senator Bato, ang kanyang napipredict. Nalalabas ang mga Pilipino at magsasalita laban po sa kanilang ginagawang pang-o-oppress ngayon. Walang patas po, hindi patas ang kanilang ginagawa ngayon. Media nababayaran na rin sa totoo lang.
Tinanggal siya sa direktor sa I D G nung hindi siya pumayag.
Mm.
So ano ngayon? Ah, ano ngayon? Sino ang nagsinungaling? Sino ang nagsinungaling? In due time, malalaman ng taong bayan kung ano talaga what's the real score. Mahirap yung uh, gusto nating itago ang katotohanan ba?
Yes.
Uh, ako naman nagsasalita lang ako para sa katotohanan. Ayaw ko magloko ng tao. Ayaw kong uh, magsinungaling. Since maliit pa ako, ayaw na ayaw ko magsinungaling. At ito sinasabi ko katotohanan. At ngayon, dinidistort nila ang katotohanan. At ayaw pa lang aminin na kasama si Trillanes nung usapan na yun. Di ba?
Mm.
Ayaw nilang sabihin na kasama si Trillanes dahil nahihiya sila na ginagamit nila si Trillanes
Grabe no? Si Trillanes na sinusuka na nga po ng sambayanang Pilipino ngayon ginagamit nila. At uh, ginagamit din po nila itong social media, itong mga vlogger na bayaran, itong mainstream media na bayaran para lalong i-pick up po itong balita, itong ginagawa ni Trillanes. Diba? So malinaw po, talagang ito ay isang propaganda ng uh, nakaupo ngayon sa pwesto. Para sila kunwari ay lalabas na mabait. Pero ang taong bayan alam kasing katotohanan eh. Kanilang ginagawa ngayon. Kasi yung paggagastos nila yung pera ng taong bayan, ipambabayad sa mga ganito, sa mga politiko, panunuhol sa politiko, malalaman ng taong bayan yan. Bakit? Kasi wala pong proyekto na natutupad. Kasi alangan naman, pera nila, personal nila na pera, ipamimigay nila. Obviously, ipamimigay nila yung pera ng taong bayan. Pero walang proyekto, ha? Actually, ngayon, kahit banata nila yung kanilang natirang tatlong taon, ipopokus sila sa infrastructure, uh, proyekto, ayuda, hindi pa rin, hindi ma-appreciate ng tao. Dahil wala na eh. Sa tatlong taon wala silang ginawa. Ngayon babawi sila para kunwari maganda sila. Hindi na po makalimutan ng taong bayan. Kasi ang totoong leader, simula pa lang dapat uh, tatrabaho na nagmaayos. Pero wala, kita mo ngayon. So, sa bagay, ang uh, sabi nga ng mga buhay na witness at may hawak ng video, paano natin papaniwalaan umano? Umano ha, na yung presidente natin ay matino. Ikitang-kita mo humihit-hit ng puting powder. At ang uh, isip ay patambling-tambling. Minsan lutang pa. So mahirap. Sa totoo lang mga kababayan pa natin.
attack dog laban kay Duterte.
Attack dog, no?
Ganon sila ka desperate na siraan ang Duterte administration. Gumamit sila ng tao na alam nilang napakataksil na tao yan, napaka-traidor na tao yan, ginamit pa rin nila. Hindi nila alam pagdating ng panahon, sila rin ang uh, tataksilan ni Trillanes. Hindi nila, hindi nila na-realize yan.
Mm, tama.
Sige, gamitin niyo si Trillanes at pagdating ng araw, kayo rin ang tataksilin yan.
Hmm. Ma- ma- ma-
Ayaw nila, hindi nila, hindi nila matanggap-tanggap. Ayaw nilang aminin na kasama si Trillanes eh.
Nahihiya sila dahil talagang na makikita kung ano ang motibo
Nahihiya sila kasi lalo silang mababaon kapag inamin nila talaga. Pero kita po sa mga bukang bibig ni Trillanes na may bumaback up sa kanya na nasa administrasyon. Oh, ayan, nabisto na tuloy na si Martin pala ang bumaback up sa kanya.
behind dito sa kanilang effort na makakuha ng mga testigo laban kay Pangulo, sa amin ni Pangulong Duterte sa I C C. Ganon sila ka-desperate.
Mm-mm. At nagugulat din yung mga kababayan natin dito, Senator, bakit daw eh, mismong ang speaker ng Kamara at uh, isang kongresista ay uh, kabilang doon sa nakikipag-usap. Sino ba ang nag-utos sa kanila para dito ay magsagawa? At uh, kaya kausapin yung mga opisyal na kasamahan po ninyo upang tumistigo nga laban po sa inyo at uh, maging sa dating Pangulo.
Kaya nga eh, kaya nga, kung kung ako si Caramat, gusto kong mag uh, mag uh, maging uh, si P N P, no, as they allege, as they as they twist the truth, as they are twisting the truth right now, pinapalabas nila ganon. Uh, kung ako si Caramat, bakit ako doon sa Speaker of the House uh, mag, makikiusap na mo akong si P N P? Bakit doon ako? Bakit hindi ako direkta doon sa Malacanang? Doon ako makiusap. Kasi separate man kaya, independent man kaya ang uh,
<laughs> So, bisto ano, kasi mga tanga-tanga rin yung mga <laughs> ito, eh, no? Ang gimmick nila si Caramat yung nakikiusap na uh, ilabas ang itong mga ebidensya at kasinungalingan para kay P R R D at uh, dapat siya daw ay maging P N P chief. <laughs> So tama nga naman, bakit pa kay Aba, kay Tambaloslos, di ba? Kasi unang-una, hindi naman siya nag-a-appoint ng P N P chief, di ba? So obviously, kung sa kanila gimmick-gimmick lang yan. At malinaw naman kung sinong umuutos dito, mga kababayan. Malinaw naman kung sinong kumukumpas dito na kunwari pabait-baitan lang, pero sila talaga yung kumukumpas dito. Hindi naman kukumpas yan si Martin Romualdez na walang utos po ng presidente. Diba? Kaya ng ginawa kay, ano, kay V P Sara, di ba? Eh, hindi naman yan sila magbabanat, uh, hindi naman nila sisiraan at banatan si, si uh, V P Sara at si P R R D, si Congressman Pulong, kung walang utos po ni Marcos Junior Kaya talagang walang utang na loob. Naalala ko po nung uh, pag-turnover nila, ipaiyak-iyak pa siya, di ba? Nung ipinalibing ang kanyang ama, I support you, Mister President. Ah, tuwang-tuwa, di ba? Tuwang-tuwa pa siya. Tapos grabing pasalamat. Parang halikan niya nga yung kamay ni P R R D sa pagpapasalamat ngayon, no?
Ang ahas talaga kahit anong pakain mo sa palad mo talagang aahasin ka. So ito yung mga ahas, itong mga Marcos na ito na nakaupo ngayon sa pwesto, mga kababayan po natin. Pati si P R R D na matino, diba? Sisirain nila. Bakit hindi na lang sila magtrabaho ng maayos? Para magustuhan sila ng Pilipino. Huwag yung maninira sila para sila lang ay mananalo. Huwag yun. Dapat maging patas yung laban. Kasi ganyan naman po yung ginawa ni P R R D. Kaya pwede siya magmatigas kaya dahil gusto ng Pilipino na magko-continue siya. So sabi niya, hindi, bababa na ako, tapos na po yung aking termino. Idaan natin sa panibagong eleksyon. Diba?
uh, legislature uh, at saka yung Malacanang, they have uh, may separation of powers tayo. Ang Malaka ang ang Kongreso hindi dapat makialam sa powers ng Malacanang.
Tama.
Ang Malacanang hindi dapat makialam sa powers ng uh, Kongreso.
Hmm. Kaso baliktad na ngayon eh. Yung Malacanang kontrolado na lahat. Sino nag-assign kay Trillanes yan? Ah, na magkaso-kaso. Diba? Sino yung nag-appoint na maging uh, speaker itong si Romualdez? Sino yung nagtanggal kay Mig, kay Migz Zubiri para ilagay itong si Kiso, di ba? O, ginawang-gawa nila na kung ano-anong uh, reklamo po itong si Zubiri para ma-appoint naman itong si uh, Chiz Escudero. Tapos itong si Jinggoy ginawa pang isa sa pinaka, pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng Senado. So obviously pare-pareho po yung kanilang gimmick. Alam na po natin yan. Kaya marami na po yung nagsasalita ngayon. Sana yung mga pulis natin at kasundaluhan, ganoon din po. Kasi sila ay para sila sa taong bayan. Huwag po sila papayag na maging aso na lang sila ng nasa administrasyong ito. At uh, mali po yung pinapagawa sa kanila. Kita nyo naman yung pumunta tayo sa EDSA Shrine, di ba? So, konti lang tayo doon pero napakaraming pulis na nagpapaikot sa atin. Naaalarma sila, napapraning na sila sa mga nakikita nila. Ang taong bayan ay nagsasalita na. Wala namang ganyan kung maayos po yung pagpapatakbo, maayos po yung pagmamanage, maayos, maayos po yung paggagastos ng pera ng taong bayan. At hindi po sila naninira ng mga Duterte para lang sila ay umangat.
Ibig bang sabihin ngayon na yung uh, nakaupo na si General Mar- Marbil ay appointee na ni uh, ni Speaker uh, Romualdez?
Hmm. Malamang, malamang sa malamang yan.
Hindi na ito, <laughs> hindi na ito appointee ni Marcos? Ganun ba ang lalabas ngayon?
Malamang sa malamang. Oh, ito yung ginagawa nila kay Quiboloy.
O kung ganun ang uh, reasoning nila.
Oh, Senator, huli na lang bago ko ipasa kay uh, Admar. Uh, ngayon, may nakatakda yatang uh, hearing ang uh, Kamara hinggil nga po dito sa uh, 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 extrajudicial killing noong nagdaang administrasyon at maging itong uh, Pogo. Marami pa, parang pinaghalo na nila, Senador, at kabilang nga sa mga imbitado, uh, kayo at ang dating Pangulo at maging si Attorney Harry Roque. Ano ho ba ang masasabi nyo dito?
As I have said, I have been consistent sa sinasabi ko, uh, Jed, na I will respectfully decline their invitations on the grounds that I don't want to become the precedent in violating the tradition of interparliamentary courtesy uh, between houses of Congress. Ayaw kong pumunta doon. Dahil kung ako'y uh, simulan kong pumunta doon, uh, wala na. Uh, that would open the floodgates na every time magkakaroon ng investigasyon ang lower house at ma-implicate ang pangalan ng isang senador, anytime na uh, pwedeng imbitahan, papuntahin doon sa investigasyon nila. And uh, tingnan nyo, Admar, kaming senador, twenty-four lang kami. Sila, mabuti sila doon sa house, three hundred plus sila. They can still perform their legislative functions kahit na merong wala, merong pang absent sa kanila. Pero kami twenty-four lang, kung sige kami patawag doon, paano na mangyari? Wala nang legislative function na magampanan namin. And ayan ang reasoning, no? Yan ang reasoning na ina-adapt ng uh,
So lahat po yan na ginagawa nila ngayon, ano, na nakikita po natin na sinisentro po yung mga Duterte. Kahit anong palusot po nitong si Barbers, Fernandez, Paduano, Abante, Acop, na ito po ay walang pamumulitika. Kitang-kita po natin ang pamumulitika, mga kababayan po natin. At kanilang target, lahat po ng mga Duterte at kaalyado ay sisirain. Nakakalungkot lang dahil itong mga congressman po natin, dating pulis din ito, ihalatang nababayaran na po. Nababayaran, anong kapalit? Pwesto, pera, anong pinangako sa kanila. So, yan ay lalabas din mga kababayan po natin. At mapapatunayan po talaga na sila po ay nagpapagamit para sirain po ang mga Duterte. Isa sa pinakamagaling na siguro no, na naging presidente ng Pilipinas, na minahal ng mga Pilipino. Kahit papababa na sa kanyang pwesto, grabe pa rin ang pagmamahal ng mga Pilipino. Daming naiiyak, daming nanawagan ngayon na bumalik na ito. Pero kita natin may katandaan na po si P R R D. Mahirapan na po siya. Pero mga Pilipino, naghahanap pa rin ng uh, Duterte brand of government. Kaya itong si Vice President Sara, na susunod na presidente, eh tingnan mo ginagawa nila. Maagang maaga pa, binibinay na po nila. Sinisiraan, sinisiraan, at sisiruhin pa daw ang kanyang budget. So anyway, hindi papayag yung mga Pilipino dyan dahil marami po ang siniserbisyuhan ng Office of the Vice President. So, huwag kalimutan mag-follow and subscribe mga kababayan po natin sa mga panibagong update po. God bless sa atin lahat.